Paiimbestigahan sa Kamara ni ACT-CIS Congressman Erwin Tulfo ang bagong insidente na nakawan sa NAIA Terminal. Ito'y matapos nilunok ng isang personnel ng Office of Transportation Security o OTS ang ninakaw nitong pera sa isang Chinese na pasahero. Sa inisyal na investigasyon, nasa $300 raw ang nawala sa nagreklamong banyaga. Ang buong eksena ng paglunok ng pera ay nakuha na ng CCTV camera sa NAIA Terminal 1.
Definitely po, I will talk to the Committee on Public Order and Safety under kay Congressman Dan Fernandez. Sila po yung nag-handle ho doon para ipatawag po ito mga ito.
Saad pa ng mambabatas, hindi kailangan ng bansa ng bagong problema. Nakatutok anya ngayon ang Kamara sa pagtulong na maibaba ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Kaya para maagapan ang mga kaso na nakawan sa paliparan ay kanila itong paiimbestigahan.
We don't need this kind of problems anymore, sir. We have a problem like a national problem. We're talking about high cost of living, I mean prices, tapos papasukan mo pa ng ganon.
Kabilang sa ipatatawag sa ikakasang investigasyon ang in-charge ng airport security para pagpaliwanagin sa insidente. Tiniyak naman ng OTS na handa silang humarap sa ipapatawag na investigasyon. Ayon kay Transport Security Chief Usec Mao Aplasca, hindi lamang ang OTS ang kanilang paiimbestigahan kundi pati na rin mga personnel ng Manila International Airport Authority o MIAA. Titingnan din nila ang posibilidad na may sabwatan ng mga ito. Para naman kay House Public Order and Safety Chairman Dan Fernandez, bukas sila sa komite na imbestigahan ang issue in aid of legislation. Makatutulong raw ito sa binabalangkas nilang panukala para sa mandatory na paggamit ng CCTV cameras sa mga gusali ng pamahalaan para maagapan ang mga krimen. Lalo na raw na malaking bahagi ng isyung iimbestigahan ay nakuha na ng CCTV. Sa tanong kung kailan magaganap ang investigasyon doon sa issue ay tinitingnan pa raw ng komite ng Congressman Dan Fernandez dahil priority ngayon dito sa Kamara ang paghimay sa 2024 proposed national budget, may it be pagkatapos raw ng mga pagdinig para sa pambansang pondo sa susunod na taon. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.